Ayun, magkuha na punta sa atong uh, makukulit na alaga. Tubuan na ang bas, kutsilyo. Unsa na yung nahitabo na ng kutsilyo? Timbaw, sa nang kalakihan eh. Way tubig.
Sure. Sure!
Dagan. Dagan kay para makakaon. Kaon yun, kaon, kaon, kaon. Sa mga Chinese, Chinese. Dagko na sila guys. Oh, tuwa na sad. Di na makatuktok. Ano siya ikog oh. Ano siya ikog? Ikuga na siya. Ikuga na siya.
Ano na sila nangitlog diri?
Ayun natin siya. Ayan. And guys, thank you so much. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you ng ating mga alaga. Ang kulit oh. Kani akong favorite guys na sombrero oh. Sombrero. Kasi sombrero. Tapos isa na yung sombrero. Oh, na, na, na. Na siya. Sombrero. Thank you. Bye-bye.